Hello, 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 hello. Good morning, good afternoon, good evening, kalolo, kalola, ka-auntie, ka-uncles. Welcome to my YouTube channel, Lolang Lagalag Vlogs. Kung bago po kayo dito sa aking channel, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the bell button notification para updated po kayo sa aking mga new vlogs. Ngayon po, na-invite po ako, may ticket po ang aking bestie sa concert po ng mga OPM Filipino artists. Let's go! Ayan, mga kalolo, kalola, for today's video po ay manunood po tayo ng concert ng Malaya. OPM artist po ang mga magpe-perform. On the way na po tayo. Malapit na po tayo sa entrance ng Okada Hotel Resort Casino. Yan po siya. Papasok na po kami. Medyo traffic naman po ng konti. Mga marami kasing in and out na mga sasakyan. So, yes. Ito na nga po. Dito po kasi ang entrance ng mga may sasakyan. Pero actually, nasa harap po ang main gate ng Okada. Pagka mga nagtataxi at saka mga may private na o magbababa lang ng pasahero sa harap.
Okay lang, kuya.
Ituturo ko po kayo sa loob habang naglalakad po ako kasi nasa first floor po yung Manila Cove kung saan gaganapin po yung concert. Andito po kami sa basement. So, let's go po.
Masdan niyo po ang kagandahan ng Okada habang ako po ay naglalakad. Eto na nga, narating ko na ang Cove Manila. Pero maya-maya po tayo papasok, pipila pa po tayo para sa confirmation po ng aming ticket. At hindi pa po kami nagkita ng aking bestie na hawak niya po yung ticket namin para sa concert. So, maghahanapan muna kami.
Si King.
Ano pangalan niya?
King.
King! Hello, King! Isnabero eh. King!
King. King.
King, ah. Sige, bye-bye, King.
Si partner mo dyan.
Ito yung lobby ng hotel. Pasyal tayo habang hindi pa oras ng concert. Ganda talaga dito, mga kalolo, kalolas. Mga giant painting, giant curtain. Yan po siya. Ito po yung lobby ng hotel. So, mga nagche-check-in po yung iba. Tayo naman, tinutour ko lang kayo. Mga nagche-check-in po dito galing ng abroad. Mga big time na mga galing ng abroad o kaya naman galing ng probinsya, mga big time na mga people na can afford mag-check-in po dito sa Okada Hotel. Tayo po hanggang pasyal lang. <laughs> Libot-libot for free habang waiting sa concert. Tumawag na si Raquel, magtatagpo na lang kami sa Jollibee. Ito po yung way ng Jollibee. Dito po yung gilid. Kita po yung ano, sky. Grabe, ang ganda, mga kalolo, kalola. Yan po yung natatanaw na yan. Yan po yung fountain, dancing fountain. Pero mag-start po kasi siya ng 6 PM.
Nahanap ko na po si Raquel dito sa Jollibee. Kain daw muna kami bago manood. Where are you, Raquel? Di ko makita. Hanap, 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 hanap. Saan ka na? So, ayun nga po, mga kalolo, kalola, nagkita na nga po kami na Raquel, tapos na rin po kaming kumain. Kaya on the way na po kami sa concert habang itinutur ko kayo. Anong oras na ba? 4 na. Saan tayo kukuha ng tubig?
Meron doon.
Sa kabila daw. Sa kabila. Wala na si King. Reward mo ba yan?
Yes, ma'am.
Dito pa to?
Kayo, ma'am, for registration.
Ay, Yan. Sus. <laughs> Doon pala. Aroy, kadaming pila. Ala. Eh, saan tayo pipila? Ayun. Senior. Kuya, dalawang senior.
Ma'am, senior.
Dito po, ipapila niyo dito sa senior para ma-priority.
Bibili pa lang o hindi na?
Online.
Pipiliin mo na, bayad na.
Okay na, pila na.
Ayun. Teka. Malaya.
Ito pa, voucher. Ay, ganyan.
Balik ta. 15% discount. Saan yan?
Kaya may pagbabayaran pa, lalayas pa.
Din ang mahabang pila, papasok na po kami dito sa Manila Cove. Wala pa. Nagpe-prepare pa lang sila. Preparation pa lang. So, yan po. Ang ganda ng loob ng Manila Cove. Actually po, may swimming pool sa gitna. Kaya lang, for the concert, tinakpan lang muna.
Ano yan? Libre?
Lemon daw, ma'am. But it has alcohol content, ma'am. May 3% may 5%.
Ilang percent pinakamababa?
Ma'am, 3%, ma'am. Pagka hindi talaga kayo drinker, 5%.
3%.
Yes, ma'am. Ha, pa-taste, ma'am.
Asan?
Ito. Yung naka-line na po, ma'am.
Etong hilera niya.
Yes, ma'am.
May I taste? Thank you.
You're welcome, ma'am.
Subscribe mo, Lolang Lagalag. <laughs>
Okay lang yan, ma'am. Enjoy life.
Di ka uminom, Leng? Ay, 3%?
Hindi naman siya.
Oo nga.
Ito, mamaya patikim din niya. Meron din tayo.
May pat... Kape?
185 na lang po yan, ma'am.
Sa supermarket.
Sa supermarket.
Eh di may discount ang senior.
Ay, discounted na po kasi siya, ma'am, eh.
Meron patingin.
Yala anak man magaraw. Yala anak man.
Kay Meme yun, hindi na ako makabili niya.
Ay, bakit ano ba yan?
Kape ni Meme yan.
Aw.
Yan ang kape niya.
May 3 in 1 din. Ah, puro 3.
3 in 1 yan, kaya lang mahina ang asukal.
Puro 3 in 1.
Sa ano yan? Singapore. Ayun, pwede na tayo minom din.
Still don't tell if each other belongs to the All right, now, are you ready? Okay, well, you should, because you will be singing along to the irresistible hits of this band. Many Cats, Silent Sanctuary, Mayday, Barbie Almalbis, and of course, Ben and Ben. So, ngayong gabi, itataas natin ang bandera ng musika Pilipino. So, starting off this beautiful celebration is an indie pop rock band known for their 2018 hit single, Kahit Ayaw Mo Na. Guys, nanonood ba ng 2018? Alam nyo ngayon eh. Well, maybe that's why they entered the global viral charts after streaming its way through the Philippines Viral 50 charts. So, without further ado, Please give it up for this band!
Start ng concert ng This Band. Start na po ang concert. Kaya lang, ganito lang upuan. Ganito pala dito. Mahal pa naman. Dito sa may likod banda, dito sa may pwesto namin is 2,500 per pax. Oh my God. Kaya, yung mga nandyan sa harap, ayan, mga 5,000 na yan. Kaya, enjoy na lang natin dito sa likod kaysa magbayad tayo ng mahal. Sabagay, libre ang ticket. Ganda ng sunset. Dagat na po kasi itong harap nito. Cove Manila. Ganda. Ayan. Uwi na daw kami. Hindi na namin kere ang maingay na concert. Bye-bye, Johnnie Walker. See you next time. Siguro pagka Mellow Music na lang ang concert, mga ballads, ganun. Uwi na kami. Bye-bye, Johnnie Walker.
Bye-bye, mga kalola, kalolo. Please na type. <laughs> Lumilipas na ang gusto ng mga lola. Ang type at gusto sa about music. Gusto na lang ng concert ng mga lola eh, yung mga mellow, slow rock, ganun. Picture daw muna kami dito sa Cabana. Ayan. Ganda dito, second floor. Kitang-kita sana ang concert dyan. Kaya lang iba ang rate niyan. Ayan. Mahal. Diyan, sa parang balcony, pwede dyan manood. Kaya lang iba ang bayad dyan. Ay, Ang concert.
Saan tayo dadaan? Natawa ko kay Vice Ganda.
Kabuwag dyan.
Yung taga Batangas.
Ah, hindi na ako nanonood.
Vice, ganun ako. Eh, ikaw gano'n.
Sabi ni Vice.
Hindi, sabi ng bata, Batangueña. Ay na may gayon. Ako'y gayon. <laughs> Eh, katulad ng tatay ko, pagayon. Ikaw naman ay kwan, sabi niya sa kanya. Pinupunto-punto niya. Meme Vice, ako na may gayon. Ikaw na may gayon.
Eh, pero Ilocano si Vice yung lolo niya.
At saka Batangueña na.
Ah, pero lumaki siya sa lolo niyang Ilocano.
Ano, sa ano. Hindi naman lumaki kasi. Sandali lang.
Ah, si Maja, ang galing mag-Ilocano. Talagang ilukbit na ilukbit.
Tapos si Ruby Rodriguez. Tapos si
Gloria. Gloria Romero.
Bakit si Manang Biday, Ilocano siya?
Sinong Biday?
Si Gloria.
Eh, Ilocano naman siya. Biday, si Biday in Ilocano, Waray. Oo. Si ano, Biday at ano na nga?
Waray.
Pauwi na po tayo galing concert sa Cove Manila, Okada. Mainip, magulo. Iba nang tumatanda. Kaya nga, pauwi na kami. Thank you for watching.